This day, ang pag-uusapan natin ang Zontes three sixty-eight G.
At kung bago ka sa channel ko, please like, share, and subscribe, and hit the bell button para maalarma ka sa susunod kong video. Peace, yo!
And so we are back mga kabisi. This day, ang pag-uusapan natin ang Zontes three sixty-eight G, ang makabagong adventure bike ng Zontes. At kung isa ka sa nagpaplano o naghahanap ng isang adventure bike, baka isa si Zontes ang mapagpipilian mo. Para sa mga baguhan o sa mga hindi pa nakakaalam, ang Zontes Philippines ay meron na yan dito sa Pilipinas at dadalhin niya ng isa sa pinakamagandang brand dito sa Pilipinas, ang Bristol Motorcycle. At marami nga naka-line up ngayon ang Zontes Philippines na dadalhin ng mga unit nila dito sa Pilipinas. At isa sa pinakabago nila ang kanilang adventure bike na three sixty-eight G na halos kahawig ng isang A D B ng Honda. Pagdating sa kanyang design, specs and features ay halos makikita mo natin dito na halos makikita nga natin dito na kahawig ng isang X A D B ng Honda. Ang pagkakaiba lang dito ay naka three hundred sixty-eight c c lang to. Kamangha-mangha itong motor na to dahil halos kahawigan niya nga ang X A D B. At di lang yon, pagdating sa kanyang performance ay napakalakas ng kanyang power at di lang yon, maibibigay dito ang kagustuhan natin na maipakita pa niya ang potential nito na kalakasan ng makina at bilis. Pagdating naman sa kanyang frame ay napakaganda at di lang yon ay napakatibay. Pagdating sa kanyang stopping power ay mamamangha ka dito dahil napakaliksi nito at di lang yon napakatika sa kalsada at di lang yon sa mga rough road. At kung isa ka sa mahilig mag-camping, itong bike na to ay para sa'yo. At kung nag-aalangan ka kay Zontes Philippines ay hindi ka mapapahiya dito dahil dumaan ito sa tadtad na examination at di lang yon sa test ride. At syempre si Bristol Motorcycle ang magdadala niyan dito sa Pilipinas. Kaya alam natin ang quality at di lang yon ang durability ng mga kanilang bike na nilalabas. Dahil subok na at reliable ang mga nilalabas nilang mga unit pagdating sa scooter at di lang yon sa mga big bike nila. At kung isa ka sa fan ng isang Honda X A D B, eh itong motor na ito ang mapapipilian mo ngayon this coming twenty twenty-five. Dahil napakalaki ng kanyang compartment dahil kasya ang dalawang full face helmet dito. At dagdagan mo pa ng napaka-forma at angas ng mga tindigan nito. At di lang yon, napakaganda ng kanyang upuan at naka-windshield na nga ito na adjustable at di lang yon, may A B S at T C S pa ito front and rear.
At pag-uusapan nga muna natin dito ang mga initial na possible na i-expect natin dito sa motor na ito. Etong si A D B o ang kanilang Zontes three hundred sixty-eight G ay makikita natin dito napakaganda ng kanyang tail light, backlight, signal light, headlight. Di lang yon ang kanyang underliner sa pagkakakita natin sa kanyang headlight panel. At ang ganda ng kanyang turning signal dahil nakaseparate to at di lang nakalabas ang kanyang gas tank, di lang yon, adjustable pa ang kanyang windshield. Si Zontes three hundred sixty-eight G ay meron three hundred sixty-eight c c single cylinder na may compression ratio na eleven point eight at may lakas na twenty-eight point five kilowatt at seven thousand five hundred R P M. At di lang yon, meron tong na may maximum torque na forty newton meter of torque at six thousand R P M at meron seventeen point five liter fuel capacity. Para sa mga additional features nito ay meron tong A B S, traction control, T F T display, may charging port sa ating mga device, stop and start system, keyless, naka large compartment nga ito, nakasya two full face of helmet, di lang yon, naka L E D light to, front and rear, at naka windshield to na adjustable. At dagdag na rin sa kanyang safety features ay meron na tong kasama na crash guard sa left bottom at di lang yun, kasama na rin dito ang kanyang lambot ng kanyang seat cover at di lang yun, napakaganda na rin ang kanyang design. At tingnan nyo na lang dito ang mga final specs na ilalabas pa nila dito sa upon release nila dito sa Pilipinas. Ang bida nga nila dito ay meron nga itong kasya na dalawang full face helmet dito sa compartment. At di lang yon, meron nga itong charging port na kasama para sa ating mga device. At may kasama na rin tong crash guard. Goods na goods na ito para sa isa sa safety features. At ang kanyang fuel tank ay nakalabas na kaya hindi na tayo mahihirapan. Nakarayos na nga ito at di lang yon ay meron na nga itong air suspension sa likod o nakabaso at di lang yon, napakaganda ng kanyang grills dito sa baba o cover. Overall design ay napakaganda, napakapogi at napakaporma. Gandahan mo pa ng kanyang T F T display na napakalapad. At syempre meron na nga itong crash guard at may kasama ng mini driving light. At kasama rin dito ang kanyang windshield na adjustable at turning signal at di lang yon, meron na rin tong crash guard level para sa ating mga kamay. At gusto ko rin dito ang kanyang turning signal light na parang A D B pa rin to ng Honda. At para naman sa kanyang release date at presyo ay pag-uusapan natin yan ngayon. Para sa release date ay wala pa tayo particularly na date na para ilabas yan dito ng Zontes Philippines. Pero meron na nga kumakalat na mga identified na mga unit na ilalabas nila ngayon this coming twenty twenty-five. At isa si Zontes three hundred sixty-eight G ang naka-line up dito at dadalhin niya ng Bristol Philippines dito sa Pilipinas. Sa ngayon ay puro scooter bike ang ilalabas ng Zontes Philippines at mga naka-line up pa nila na unit ay puro scooter din.
At para naman sa magiging presyo nito, at isa ito si three hundred sixty-eight c c, ang kanyang makina ay malamang neto ay pumalo to ng mga two hundred fifty o two hundred seventy-five thousand Philippine money. Yan ay nakadepende pa rin sa mga taxes na kailangan bayaran niya sa custom. Pero aasahan natin na posibilidad dyan na dalhin na yan ng Bristol Philippines dito sa atin. Kaya stay tuned ka lang kapatid.
So kung bago ka sa channel ko, please subscribe and hit the bell, bell, bell button para ma-notify ka sa susunod kong video. Peace yo!